Baha na guys, baha na, baha na. Baha na guys, oh. Grabe, oh. Baha na doon guys, oh. Baha na. Grabe yung ulan, magdamag. Walang hinto yung ulan guys, oh. Grabe, oh. Nagbaha na doon sa baba. Ano kasi to eh. Ah, anong tawag diyan? Ano nga yung... Yan, ayun doon yung asawa ko. Asawa ko yun. Baha na dito eh. Grabe yung baha. Hmm. Hmm. Grabe yung tubig guys, oh. Doon nagbaha na siya, oh. Doon factory nila yun doon. Yung asawa ko yun. Grabe yung tubig doon guys, oh. Nagbaha talaga siya guys. My God. Dead end kasi pala ang tawag dyan, dead end. Dead end, do, dead end yun doon guys. Pero tingnan mo yung baha, oh, tubig. Dead end yun, dead end. Oh, ayun, nakita mo sila, oh. Oh. Ayun, oh, nag-aano na sila, oh. Pag, pagising ko nga guys, yung ano, yung, ang tawag dito, yung sa screen ko, nag-ano siya, nag-warning alert. Ano daw, sa, mag-ingat daw sa buong Metro Manila guys. Ah, ano daw, mag-ingat sa buong Metro Manila na ano, na, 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 na magbabaha, asahan daw na magbabaha uh, sa ano, sa Bataan, sa Metro Manila, sa ano pa yon? Basta Metro Manila, yun ang sinabi niya eh. Grabe ang ano. Tingnan mo yung asawa ko ayun oh. Oh. Asawa ko yun. Yan, asawa ko yun. Hindi na siya makilala sa lakas ng ulan at saka ano.
Oh. Sa lakas ng ulan. Grabe oh. Dead, dead end kasi to dito guys, dead end. Parang ano ba? Sure, daanan to ng mga estudyante, shortcutan ng mga estudyante. Tapos doon yung ano nila, yung may truck na yon. Yung may truck na yon, ano yon, ah, tawag dyan, ah, factory nila. Tapos dito naman sa ano namin, sa dikit namin, ano, sa dikit namin is factory pa rin nila ng mga bakal, ganyan. Tapos sa gitna doon, yun, yung parang may kahoy na yun, oh, yun, oh, yung itim na yun doon, doon. Ano, ah, opisina ng amo nila. Ala, grabe yun doon si ate, oh, nag, ano, oh. Ang ala, hanggang, hanggang ano na niya, bewang na, oh. Mali, maano kasi, oh. Hanggang bewang na ni ate, wala na. Oh. Grabe, ang lakas ng tubig, oh. Nakita nyo yun? Grabe. Grabe yung ano ng ulan, guys. No, mag-ingat po tayong lahat. Ayan, grabe yung ulan. Magdamag. Baha. Yung ibang mga school, walang pasok. Ano daw sila? Wala daw pasok. Kahit, kahit yung anak ko daw, wala daw silang pasok sa school din. Hmm. Grabe. Magdamag talaga, guys. Doon yung labasan. Doon yung labasan, oh. Doon. Doon yung labasan.